Ay, kukuha na rin.
O, bilihan ng mga ano, murang mga gamit sa pagpa-farm.
Ay, kiraan mo na. Realme gayon.
Yeah, ta.
May kiraan mo na ako, ate, ha?
Yeah. Oh, sorry, sorry. At kung kayo naman ay may baka o kabayo, aro, aro, ate, aro, no, ayun. Ari ang gamitin ninyo.
Alin?
<laughs> Yan, baka o kabayo, di ba? Yan po ang model. Hmm.
Namukha pang masayo.
<laughs> Mas mo, mas mukha ba? <laughs> Vanessa, tingin. Eh, iso, iso, itry mo nga. Ay, ano ba, ano?
Tumabi kayo!
Okay, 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 okay. Hoy, ibili mo na sombrero ganyan si, o, ano.
Anim kailangan ko.
Hoy, ibili mo si O J ng ganito. Maano to sa... Ate, magkano to?
Ang gaganda na ito, ate.
Pare-parehas naman yan, te. Isang
Ate, magkano to?
Yes, kasi yung isa.
dadalhin yan.
Ate, magkano to sombrero?
Alin?
Ito, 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 ito.
Ah, two thirty siya, pero pwede na lang siya ng two hundred.
Oh, di ba? Ang ganda.
Ito mo yan, mami.
Pag bibili ako ng kabayo. Guys, oh, two thirty daw. Ibibigay na niya ng two hundred kasi marami na nabili ang ate ko ng mga karit, ng gulok.
Wala bang pag-giveaway yan? Kasi Christmas naman.
Ano pa? Ate, ate, bibigay ko sa iyo.
Isa, isa. Wow, may free siya. Galing. Ang galing, galing.
Sama ko na dito, ha?
Sige.
Akala ko kutsilyo ang free. Magkano kutsilyo niyo, te?
Oo, pwede rin nga sana kutsilyo na lang. Yung mumurahin.
Ha? Okay lang?
Okay lang. Kasi mas maano naman, baka naman malugi tayo dyan.
Ate, bigyan mo na lang sa akin kutsilyo na yun.
Ay, tigilan mo, wala nga kutsilyo eh.
Ay.
Kaya nga sabi ko sa'yo, kutsilyo na lang eh.
<laughs>
Sama ko na dito, ha?
Ah, sige po.
Ito yung one thirty din.
Ate, maganda ba yung kutsilyo na yun?
Yung sa akin, kasama ng dalawa ha.
Ah, ah. Tsaka yung arim na karet.
Ah, sige, okay. Oo.
Sadya bang ganun ang hasaan? Half?
Meron ako niyan.
Alin?
Yun ang hasa hasaan ba yun?
Ah, yan ate ay bilog na pin, ah, ah, na
Pinahap-hap lang? Magkano naman ganyang half?
May ganyan sa atin.
one eighty.
Okay.
Maganda pagkasaan niya.
May kulambo. Te, magkano ang kulambo mo?
Yan ate ay ano,
Ate,
Magkano ito na?
five eighty.
kail ate, kailangan mo maraming lamok sa inyo.
Uy! Ate yan ay ano, bali bilara ng palay.
Ayun. Ah, bilaran ng palay na. Sorry, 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 sorry. Bilaran pala ng ano, palay.
Magkano lahat yun eh? One, five, two thousand.
Wait, wait lang ate ha, kukwenta ko.
one fifty yung tatlong ano.
Are ang sa atin.
Sige, isang, isang bayarin mo, isang kwenta.
Ayan sa ate ko.
Pati ito.
Okay.
Akin na lang, ate, akin na, ate. Pasuyo na.
Hindi ba bawal namin dalahan to dyan?
Hindi po.
For a meeting.
Bali ay
Tinapos na ba ito na
uh, six times seven.
Ay, wala. Dini, dini, higa mo dini.
Ah, bali one
Bote yan ha.
times three plus seven twenty.
Three.
Saka ano pa nga yung isa?
Wala na po.
Ah, wala na. Wala na.
Pre kasi.
Kala ko may isa pa.